Lock, unlock, lock, lock, unlock, lock, lock, unlock, lock, unlock. Alright. Yan, bigyan ko lang kayo ng konting tip about dito sa central lock. Yan. So, binaklas ko kasi yung apat na central lock nitong kotseng na baha. Yan. So, pare-pareha sila. Apat na pinto, hindi na gumagana yung uh, lock nila. Yung pinaka-actuator niya. Kasi baka madali kayo ni Mang Kanor na si palit. Biruin nyo kasi isang buo yan. Tapos sasabihin sira na kaya papalitan. Ito yung pinaka door latch niya. Yan. Anong nangyayari kasi dyan mga pare ko, nabaha man o hindi, kung nabasa ng ulan. Ngayon, pagka hindi na siya sumasama, pagka nagse-central lock ka, baga hindi na siya nagla-lock at saka di na siya nag-unlock. Ang may problema dito, itong dinamo na to. Ito. Yan. Ito kasi pag nabasa ng o pinasok ng tubig, ang nangyayari dito ay kinakalawang. Ang tendency nun, pagka pinasok ng tubig, uh, iipit yung pinaka-armature nitong dinamo na to. So, bigyan ko kayo ng sample. Ito kasi ay malambot na. Yan o, naiikot na siya. Kaya hindi gumagana yan kasi pakat lang tong dinamo. So, tignan nyo. Kukunin natin tong hindi pa natin nagagalaw. Para hindi kayo madali kasi may isa akong followers na nalubugan din ng sasakyan. Ang ginawa nung pinagdala nilang shop, pinalitan lahat ng door latch. Eh, biruin mo magkano rin isa niyan? two thousand plus. Eh, apat yan. Tapos papalitan mo. May problema lang naman dyan, eh, namakat lang yung dinamo. Yan. So, tanggalin natin to. Yan. Ito kasi kahit hindi nabaha, kahit mabasa lang to ng ulan, mapasok, uh, ganun na mangyayari. Nagloloko na siya. Tigas, puro kalawang. Yun. So, ito natanggal na natin yung pinakadinamo niya. So, tignan nyo. Oh, ang tigas. Oh. Tigas yan, oh. Di mo maiikot yan. Yan, oh. So, compare mo dito sa napaikot na natin. Hmm.
Yan. Gagawin mo lang dyan, kumuha ka ng W D forty, sprayhan mo dito sa pinagtanggalan nitong terminal. Yan. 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 So nakapasok na siya. Gawin mo lang, pihitin mo to. Yan. Medyo matigas sa una yan. Ayan, okay na. So ayan mga pare ko, gagana na yan. So ibabalik na natin ngayon. So ayan mga pare ko, ganun lang. Huwag na huwag kayong papayag na palitan yung buong central lock nyo. Dahil lang sa hindi naman nila na-try itong dinamo na to. So pacheck nyo muna itong dinamo na to kasi panigurado pakat lang yan. Alright.